Hello guys! Ngayon bibili tayo ng TV! Ngayon guys, pupunta tayo ng Wilcon. Tayo ko. Saan tayo punta?
Wilcon.
Saan tayo matulog? Dito sa Wilcon matulog. Open door. Hello guys, nandito tayo sa Wilcon.
Wag, wag, wag na! Wag na! Wag na tayo doon!
Oh, sabihin mo muna. Ah, dito.
Oh.
Boom.
Bumili ko sa TV.
Sila nung ano po, connect.
Diyan na. Oh. Diyan na ba? Bakit?
Ano?
Gusto ko ganun.
Yung ano? Paano yan?
Portuguese. Yung sabi mo yung siomai. Yung lagi Yung Japanese.
Japanese? Ah, Arigato.
Yung
Arigato. Ganon. Ah.
Yung sa Facebook ni Papa San.
Sabi mo. Sabi mo, arigato. Paano? Paano? Paano?
Tayo na po tayo na siomai. Sabi ko, asan elevator?
Diyan. Lagyan mo tayo. Lagyan mo to soy sauce. Yan.
Ikaw, ikaw.
Elevator.
Sarap. Arigato. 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 Sarap. Sarap? Sarap? Masarap? Masarap. Gusto mo pa? Gusto mo pa? Ano, gusto mo pa? Gusto mo pa, ayaw na? Gusto mo pa? Ano, gusto mo pa, ayaw na? Ha? Turo mo, ano gusto mo?
Kaya, dahan-dahan lang. Isa-isa lang. Huwag matigas ulo. Daw siya dirutan ni <laughs> King babaw mo, atin. Yun tayo. Kaya mo na yan. Babay ka na. Babay ka na.
Hello guys! Hello guys! Pupunta sa SMR! Kukunin yung TV ko! London! Tara! Eh! Tapos, kukunin yung TV ko. Kukunin yung TV sa SMR. Look at you! Ang TV!
Hmm.
Huwag natanggal ng TV!
Oh, sige, sige.
Stop it!
I-vlog mo, i-vlog mo.
Hmm.
Tumo! Sige! Huwag natanggal ng TV sa Scarlett!
Hmm.
Hindi natanggal yung nakatago.
Dali, ayun, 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 ayun.
Ay, hindi ka happy?
Si Scarlett! Hindi yan yung TV si Scarlett!
Basta parang ganun talaga.
Up, up.
Ay, hindi kasya.
Tagilid. Hindi, okay lang. Pero ito harap, Nick. Baliktad, baliktad. Ito harap.
Kaya lang na nakatagilid?
Okay rin naman.
Wait lang, wait lang.
Hindi. Hindi.
Ano naman siya, di ba?
Huwag na ikot, huwag na ikot, huwag na ikot. Baliktad lang.
Puro styro naman yan, di ba?
Ito yung nabili TV ko sa SMR. Buksan natin to. Ay! Matibay to ay.
Matibay.
Ay, sakit! Sakit! Eh! Bakit sakit?
Buksan mo na?
Yes.
O, sige.
Paano na to?
Sige, buksan mo na. Buksan mo na.
Tulungin mo ko!
O, sige, sige.
Ah! Hello guys. Bubuksan ang ating TV ko. Buksan natin to. Sakit!
Lagi lang gunting.
Gunting.
Okay na pala.
Tuntut. Wow!
Hawak mo, hawak.
Why ba to? Ano ba to? Why? Ano ba to? Why yan? Ano ba to? Ano ba to?
Wire yan, wire.
Bakit? Ano ba to? Ano ba to? Why? Anong gawin? Anong gagawin siya?
Guys, yung TV mo guys, oh, laki guys.
Wow!
Tignan mo guys.
Siya. Kunin natin. Kunin natin. Kunin mo yung TV. Please, ako eh.
Malaki pa sa'yo yung TV.
Bigat. Kunin mo na. Malaki.
Tara tayo ba yung karton?
Huh.
Tara tayo ba?
Ikaw, kunin mo yung TV. Huwag mo tanggalin.
Ganda ng TV mo.
Sino to natanggal?
Ikaw.
Wow! Ka. Kanino to TV? Kanino yan? Yung ito.
Jelson.
Ito mo. Asan natin italim?
Pampanga.
Asan natin ikapit yung TV ito?
Sa third floor.
Bakit sa third floor?
Para pag nasa Pampanga ka,
Ting.
bili niya sa'yo yan. Sino bumili niyan?
Dati Jim. Ito
Hmm?
Buksan natin ito yung Bluetooth.
Oh?
Para tayo kuha na.
Ano yan, Jelson?
Buksan yung Bluetooth.
Ha? Mamaya yung Bluetooth mo.
Oh, ano ba?
Ay, ay, ay!
Sumakay ka na dito.
Bakit mo dalhin sa baba?
Tanungin mo si Ate Arlene.
Hindi yun sa Pampanga. Pag madalhin sa baba yung TV, yung TCL.
Ah, wala lang, para pag may bisita ka. O, tanungin mo si Ate Arlene, bakit ano? Dali!
Kasi,
<laughs> Tanungin mo, dali!
<laughs> ikaw naman, ibuhat natin.
Ano?
Ibuhat natin yung TV.
Kaya mo yan? O sige, buhatin nyo na. Tawagin mo si Kuya Makmak mo.
Kuya Makmak!
Buhat na natin, sabihin mo.
Kuya Makmak, buhat natin. Kaya bigat to.
Buhat mo na, buhat.
Kaya.
Kaya mo ba? Hindi.
Kaya. Kaya.
Ano?
Kaya.
O sige, try mo.
Sige, sige. Lalabasin tayo niya.
Sobrang bigat! Ah!
Sobrang bigat ba? Hindi natin kaya to.
Iba.
Ay, kaya natin, kaya.
Bakit bawal ako magsaksak dyan? Bakit bawal?
Oo, bawal talaga.
Baka kurente. Oo. Kurente.
So,
Tapos na yun. Saan ang yung TV? Saan ang Bluetooth?
Wow! Nagsasalita yung ano, Jelson.
Ha?
Sa yung remote.
Saan?
nagsasalita daw yung remote. Baka pa magtakbuhan tayo dito.
Sa bibig mo.
Ah, sakto. Wait, muna! Master Chef. Hindi, no? Thank you for watching, guys! Sarap naman. Sarap naman. Eh! What? What? Ayan! Wow! Ilaro natin to. Yung luto.
Sabi ka.